So ayan mga ka-TH, natatakpan yung foot mark sign na maliit. Natatakpan. So naka US ako, azimuth west. Din yan ang malaking puno ng balete tree. Yan yung pinaka mother code ng area. So ngayon, itong maliit na footmark na ito, ayan, hindi na makita dahil natatakpan. Ewan ko lang kung nakita pa. Ayan, may dot siya dito. Ayan, meron siyang dot na nakatarget papuntang 45 degree. So wala dyan ang load sa 45 degree. Wala ang load dyan sa 45 degree dahil meron pa siyang trail marker na dapat nating sundan. Sana ba yung ano, tatakpan na kasi. Basta naka-direction ito dito, papunta doon. So kumpasan natin. Nakuha ang target dito naman sa sign ng footmark nito is 135 degree. So harap pa rin sa araw. Hindi siya talikod sa araw. Ganyan ang paghahanap ng footmark sign. Dapat lagi kayong nakaharap sa araw. So ayan ang araw. Kung wala sa 135 S45, nasa north or south. So ngayon, meron ditong pointer, may dot pa dyan na nakaturo doon. So mamaya ko ipaliwanag kung saan nakuha yung item. So, puntahan muna natin yung tinuturo ng sign, pointer. Ayan. Pagdating dito, meron dyan naka tayo na triangle na bato, then may isang dot. Ayan. Tapos pagdating mo doon sa 135, may hagdanan. Ayan. Na isa, dalawa, tatlong step. So galing dyan, tatlong step na yan, mag-step ka din ng tatlo papuntang 315. Ayan. Then meron din dyang dot pa. At pantay yung bato na yan, hindi ka nalalampas dyan, boundary din yan. At hahakbang tayo ng 3 feet, ano, nandito tayo sa 135, papunta tayo ng 315. So ano ang tatamaan? Ayan, yung malapad na bato na yan at yung ugat na yan na nag Y. So napakaganda. Dahil yung Y na yan, ang ibig sabihin niyan ay enter sign. So nandiyan pa yung malapad na bato, sa ilalim niyan nakuha ang item. So napakasimple ng pinaglagyan ng item. Dito lang nila kinuha sa baba, dinukot lang nila. So ibig sabihin, ang nagkuha nito ay may hawak na mapa. So ngayon, kukumpas na tayo ngayon sa napagkuhanan. Papunta tayo sa mother code. Para makuha natin ang degrees, kung green degrees ba talaga o white degrees. Ayan. So pasok siya sa white degrees. Nasa almost 60 to 70 degrees siya. Ayan ang puno ng malaking baliti. Galing dyan sa puno ng baliti, nasa 15 feet ang target. At nasa ugat niya na nagkorting Y or enter sign. Dito lang nila dinukot sa baba. So papakita ko sa inyo kung paano nila kinuha. So ibig sabihin, ang nag-operate nito may hawak na mapa. Dahil alam ko saan kukunin ang item. Ayan lang. Diyan lang nila kinuha. Sa ilalim na yan. Malawak yan. Ayan yung takip. Ayan ang takip mga ka-TH. Ayan, malapad yan na bato. At dito lang nila dinukot sa ilalim. Napakasimple lang ng kanilang pagkuhanan. Tinakpan lang yan dyan ng bato. May inalis sila dyang mga bato. At nandyan sa loob ang item. Yan o, napakaganda. Yung foot mark sign, natakpan na. Ayan. Tapos ngayon, galing dito sa item, pupunta tayo ng south. May ipapakita pa ako sa inyo. So galing tayo dito sa napagkuhanan ng item. Ayan. Punta tayo ng south. Yun, 10 feet. Banatan natin yung 10 feet. Ayan. Napaka-legit na marker. Ayan siya oh. Ayan. Talagang man-made yan. Hindi pwedeng gawin ng kalikasan yan. Ayan no. Ayan no. Ayan. Oh, wow. Ang ganda. Hindi pwede gawin ng kalikasan yan. So ito makikita na lock point sa south. Legit talaga. Napaka-legit. Yan, mga ka-TH. At ang target ay nandoon sa norte, galing dito. Teka lang ha, sukatin natin. 1, 2, 3. 12 feet pala mga ka-TH. Sorry. Dahil wala tayong dalang panukat. So nagtatansya lang tayo ng ano.
Distansya, pero nasa 12 feet na siya. Galing dito sa south papuntang norte. So dyan nakuha ang item. So ayan lang mga ka-TH, abangan nyo pa mga susunod kong vlog para may idea kayo kung paano hanapin ang quick or shallow deposit. Giveaway kung tawagin ng ibang mga ka-TH natin. So yan lang mga ka-TH ang masabi ko sa inyo. Bansay at ingat lagi, happy happy hunting.